Ngiting walang sakit, ang lihim ng diwata ng ngipin. Si Kisha ay isang masayahing bata, pero may isang bagay siyang ayaw na ayaw gawin, ang pagsisipilyo ng ngipin. Araw-araw, sinasabi ni Nanay, "Kisha, magsipilyo ka na ng ngipin!" Pero sasagot lang si Kisha,
Mamaya na po, Nay! Wala namang masakit.
Isang gabi, bago matulog, hindi na naman nagsipilyo si Kisha. Habang siya'y natutulog, may liwanag na pumasok sa kanyang kwarto. Isang magandang nilalang ang lumitaw, si Diwata Sipilya, ang diwata ng ngipin. May dala siyang mahiwagang sipilyo at kumikinang ng ngiti. Sabi ng diwata,
Kisha, alam mo ba na may mga halimaw sa loob ng bibig mo? Sila ay mga bakterya at ayaw nila sa sipilyo.
Ipinakita ng diwata ang loob ng bibig ni Kisha. May mga itim na tuldok, butas at mga nakatagong halimaw. Natakot si Kisha.
Ayoko ng ganito!
Tinuruan siya ng diwata kung paano ang tamang pagsisipilyo.
Huwag kalimutan ang harap, gilid at likod ng ngipin. Sipilyuhin ng 2 minuto, 3 beses sa isang araw.
Kinabukasan, pagkagising ni Kisha, agad siyang nagsipilyo. At mula noon, naging masipag na siyang maglinis ng ngipin. Ngayon, si Kisha ay may ngiting walang sakit at sariwang hininga. At tuwing gabi, binibisita pa rin siya ni Diwata Sipilya, hindi na para magpaalala, kundi para magpasalamat. Ang mensahe ng kwento. Ang ngiti ay kayamanang dapat alagaan. Ang tamang pagsisipilyo araw-araw ay proteksyon laban sa sakit at bakterya.
Sagutin natin ang mga tanong sa pag-unawa. Una, sino si Kisha at ano ang ugali niya tungkol sa pagsisipilyo ng ngipin? Pangalawa, ano ang ginawa ng Diwata Sipilya nang makita niya na hindi nagsisipilyo si Kisha? Pangatlo, bakit natakot si Kisha nang ipakita ng diwata ang loob ng kanyang bibig? Pang-apat, ano ang mga natutunan ni Kisha mula sa diwata tungkol sa tamang pagsisipilyo? Panlima, ano ang mensahe o aral ng kwento tungkol sa pag-aalaga ng ngipin?